Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni JBlaque sa nangyari kay Range at isang sikat na streamer at vlogger. Halos mangiyak-ngiyak nang makita si Smug, so tara. Sa isang event nga nagkita-kita ang mga sikat na personalidad at mga vlogger. Ito ay nangyari sa lugar ng Lipa sa Batangas. Nangyari ang Barako Fest two thousand twenty-four. Ilan nga sa mga dumalo ay sina Smug, Whamos, Bostoyo at marami pang iba. Sa isang video nga na in-upload ni SMUGGLAZ ay dito nagkita sila ni DOGIE, isang sikat na streamer at vlogger si DOGIE na mayroong mahigit na eight million na followers sa Facebook at six point six million subscribers sa YouTube. Sobrang sikat nga ng tao na ito para makakuha ka ng ganong followers at subscribers. Pero sabi nga kahit gaano ka pa sikat, magiging fanboy ka pag nakaharap mo yung hinahangaan mo. At ito ang nangyari nang makita ni DOGIE si SMUGGLAZ. Sobrang idol niya daw si SMUGGLAZ. Sobrang idol niya daw ang taong ito.
Tangina, idol talaga yan. Siyempre, sobrang idol. Grabe, boss. Grabe. Idol, idol. Promise, promise, cross my heart, boss. Grabe. Tangina. Woo! Oras na bitbit kita. Putang ina. Salamat, boss. Salamat, boss. Super fan talaga, boss. Super.
Sa kabilang balita naman, dahil nga sa nangyari kay Range, marami ang naghintay sa reaksyon ni JBlaque dahil malalaman na mag-best friend ang dalawa. Sa mga hindi nakakaalam, kasalukuyang nakakulong si Range dahil sa pamamaril nito sa isang foreigner dahil umano na binastos sila nito at mga kasama niyang babae. Kaya dito na-trigger si Range na barilin ang tao na ito. Agad naman siyang nahuli. Kahapon din sa post nga ni JBlaque, dito ay naglabas siya ng saloobin sa nangyari kay Range. Bisaya ang pagkakapost nito ni JBlaque. Tinranslate natin ito sa Tagalog para maunawaan natin ng mabuti. Mahaba ang kanyang post, pero ang pinaka-point niya ay wag daw nating husgahan si Range dahil nakita lang daw natin yung huling nangyari. Pero ang simula ay hindi natin alam. Hindi tama ang mamaril ng tao. Pero may dahilan ito ba't niya yung nagawa. Ito daw ang tamang dahilan sa kanyang ginawa. Pero maling desisyon. Mananatili daw siya sa likod ni Range kahit sa pagkakataon na ito.
Kasi totoo na kami ay nagkapikunan. Pero yung mga tinulong mo sa akin, bro, di ko rin nalilimutan. Oo, marami na galit sa akin ngayon kasi pag may bago siyang pakulo, isa din ako sa napag-iinitan. Pero pagtatanggol ko to kasi nung humingi ako ng tulong sa kanya, di niya ako tinalikuran. Real talk! Kaibigan ba, sikat-sikat ba? Kaya magpalit ka na ng pangalan. Hindi bagay sa'yo ang Range kasi madali kang malapitan. Nasabi ko na sa'yo ng harapan, tapos na ang parinigan. At ang ina mo, kahit galit ako sa'yo, kita-kit sa binyagan.